Ngayon yung kakaiba na gagawin kong vlog kasi maya-maya mayroon tayong mga kasamang kilala ah, dahil medyo malaki na yung page niya, uh, particular sa mga taga sa amin sa Albay. Sigurado kilalang kilala niya yung kanyang page at uh, yung iba kilala na siya, kaya lang ibang followers niya uh, hindi niyo pa siya nakikita sa mga video or kahit picture siguro. Di ko lang alam kung nag-upload na ba siya ng personal ano niya uh, video. <laughs> So lagi kasi kami magka-chat nito at minsan meron akong video na piyesta sa amin na hiningi niya. Uh, medyo nag ano yon, trending siguro kasi marami nakapanood, halos maabot ng one hundred k mahigit, one hundred seventy ba, one hundred seventy k. Uh, yan kung may nakapanood nung uh, piyesta, uh, uh, Bicol Song Chacha sa amin. Uh, bali video ko po yon. <laughs> Humingi siya ng permiso sa akin kung pwede niyang i-upload sa kanyang page. Sabi ko wala namang problema, kahit ano dyan, kung ano yung magustuhan mong video ko, upload mo na, wala namang problema sa akin. Kasi wala, basta ako nagba-vlog, ganun ganun lang. So mamaya, ayan, pakikilala ko sa inyo kung sino siya. Mga na, napakaganda kasi ng mga ina-upload niya sa kanyang page, lalo na sa lugar namin sa Albay. Ayan, sobrang daming yung mga pasyalan dyan, mga pagkain o kung ano-ano pa man na activity dyan sa Albay. So sa wakas, naisakay ko na yung sinasabi ko sa inyo kanina na ipapakilala ko. Uh, kilala na ano, kilala yung page niya. Marami siyang followers. So for the first time, uh, ito makikilala niyo na yung admin ng Proud to be Albayano. Sayang kasi yung page niya medyo malaki na.
Amo baga tat ano yun, twelve years kong inalagaan.
Uh, ayan.
Nga na, mag for good na ako. <laughs> Di mag-video-video na ako.
Ayan.
<laughs>
Ayun, oh. Ayan, sa mga kapwa Bicolano, di lang Bicolano, mga followers nito Noy, talagang
Ah, ah, sa mga sa mga taga Guinobatan.
<laughs>
<laughs> Lalo na sa mga taga Mulad Bukad Grande. Shout out. <laughs>
ayan. So siya po pala yung ano, uh, admin ng Proud to be Albayano.
Ah, yan, proud to be Albayano.
Ayan. Ang mga nakikita niyo sa kanyang page, talagang mga magandang lugar, pasyalan, pagkain.
Mm.
So ngayon, ayan siya gagawa.
Pero mostly ano ang ano ko, Mayon lang sa mga Mayon volcano talaga yung pinaka ano.
Ngayon lang. Oo.
Siyempre so Albay <laughs> ang mga pig pag-promote kung ano.
Pinakang Albay. Ayan. So pero congrats ha, talagang maano yung page mo Noy, grabe.
Ah, ano bagan medyo ano na siya.
Uh, uh, nakaka-inspire na napalago mo siya na talagang ano, grabe.
Mm.
So siyempre kasama namin si misis niya, ayan dito sa likod.
Po na na. Ah, <laughs> shout out.
Ayan, uh, ayan silang dalawa po. May mahiyain.
<laughs>
Pero ayan, kasama talaga yan. Ayun, ayan. Ito si Noy, mararanasan na niya. Uh, <clears throat> abangan niyo yung mga vlog. Marami siyang followers. Uh, suporta. Kung sumusuporta kayo sa ano niya dati, continue na lang kasi yan, dire-diretso niya yung kanyang paggagawa ng content sa kanyang uh, page. Siyempre gagawa din siya ng YouTube channel.
Yan.
Uh, kasama na yan. Iwalay na kami ni Noy. Uh, admin, proud to be Albayano.
<laughs> Amo.
So Abangan nyo po yung mga upload niya sa kanyang, sa mga kapwa Bicolano, lahat na followers niya. Hindi lang kapwa Bicolano, around the world yung followers niya.
Mm.
<laughs> Kaya po magagawa na siya ng content sa kanyang page.
<laughs>
Saka siyempre magagawa na rin siya ng YouTube channel.
Amo.
Kaya full support sa kanya, sa mga followers talaga niya. So maraming salamat at nalibre pa ako ng pagkain. <laughs>
<laughs>
Yung YouTube channel wala pa, gagawa pa lang siya ng channel.
Gagawa pala.
So sa page niya, ayan, malaki na yung followers niya. Kaya so sabi ko nga sa kanya, sayang din, andyan na yung pagkakataon, bababa ko na sila dito. Support na lang po. Maraming salamat. <laughs> Bali na ibaba ko na si admin. Yan, naninibago pa siya kasi di pa siya sanay sa ganito yung gagawa ng video. Sa, sabi ko sa kanya, kayang-kaya yan, lahat naman nag-umpisa sa ganyan muna. Pero kalaunan, ah, masanay rin siya. Salamat po sa panonood nyo. Isang karangalan na nakasama ko si admin uh, dito sa aking uh, channel page. Ayan, thank you po sa panonood nyo. Salamat din admin at nalibre nyo ko ni misis mo sa pati pagkain. Nalibre ako, napakabait ni admin.